Ang boyfriend ko talaga.
Ikaw ang kulang ng babae. Okay naman pala, di ba?
Naman
Bakit ka ganyan?
Totoo ka na.
Videoin ko kayo, dali.
Hindi ko alam yun dahil syempre, mas, mas maganda siya sa katawan. Katawan pa lang. <laughs>
Oh my God.
Ako, pagpapalit mo ako sa may isang may sapi. May sapi. Where's the sapi?
Lagi ka na. Lagi ka na. Nasasaktan ako tuwing nakikita ko kang kasama kayo. Paano? Don't cry, baby!
Nasasaktan ako, oh baby.
Biglang kanta, bigla daw kanta.
Pero mapaiyak na ako.
Magpaypay ka muna, huwag kang umiyak, huwag kang umiyak.
Oh, biglang kanta daw. Oh, biglang kanta. Nasasaktan ako, oh baby.
Huwag kang umiyak, huwag kang umiyak.
O, dali.
Paypay, paypay.
Eh siya, sorry na.
Can I have a kiss?
<laughs>
<laughs> Dali, dali, dali.
Sure, why not?
Oh, yan, oo.
Kami na ulit. <laughs>
<laughs> Sabi gayon.
Hot?
Ang pagbabalik.
Tayo na tayo.
Ang pagbabalik na.
Ay, tayo. Pagkatapos mo makipaghalikan dyan, ako naman ay pe-break ko porque hindi ka nakakahalik sa akin. I hate you.
Siyempre, mas gusto ko yung halik sa yakap lang.
<laughs> Sorry, hanggang yakap lang ako eh.
Hanip ko yung yakap. Nasa loob na po kami ng metro. Ito na niyo po mga pinagagagawa, no? Kung alam niyo po mga...
Bukas na hulog lang tayo lahat.
Ito na niyo po, ah, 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 ah.
Buo na, buo na laman.
<laughs> Ito na niyo po, may gema pa doon.
Sisiw.
Sisiw.
May, may saling pusa ko, are.
<laughs>
Amo, pakita mo yung ating sisiw.
Hindi ako maka-intro.
We're engaged na. Malapit na kami anniversary.
Ah, wala pala ako. Nakipag-break na ako, break na wala, break na yan. <laughs>
Ikaw naman.
Ala, ayaw ko na, wala akong masasabi.
Ano masasabi mo?
Wala na akong masasabi.
Dali, magdrama muna ulit kayong dalawa, dali.
Ay, nan, tapos na nga sa amin. Nasa iyo na.
Dapat may kasamang comedy, biglang kakanta kayo.
Ayun nga, yung break up nga ninyo. Break up.
Na ulit. Ah, mamaya mo na.
Oh, doon ka. Doon ka! At ako din eh.
Nasaan na ga, nasaan? Hindi na ako.
Ala! Din ka nga.
Kiss mo na ulit, kiss mo na ulit kayong dalawa. Ako tayo pala pala, hindi ko nakatingin. Kadugtong kaya yan.
Kadugtong nga, are. Ano ka, are?
Tayo, ako muna, ako muna. Dala ko yung pinaka-naroon.
Ano, sir?
Ang nakaraan. Ay, hindi pala. Ang susunod. Yan na po.
Hindi, yakap ka lang, no? Siyempre, masakit naman.
Buti nga niyayakap ka, kapal na mukha mo.
Hindi to yakap kiss, yakap soul, magkasama na.
Sige nga, maghalikan nga kayo. <laughs> Oh, break na tayo.
Hi! Ang hindi nakikipag-break, tawa katawa.
Sabi ka,
Yung tunay na sampal naman.
Break na tayo.
tunay daw. Ouch! Tunga, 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 tunga.
Toy, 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 toy.
Tapos, pag napanood naman yun na nakalagay sa YouTube, masama na naman ang loob. Bakit daw nakalagay doon?
Ayoko na.
Sayaw, darling.
Stop. Please don't stop the music.
Tapos ano, to be continued.
Ang taray mo, sisiwa.
Sabi ka, ay, ay, ginagawa ko. Kata, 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 kata.
Um, baragrong, garagrong.
Ave Maria.
So, um,
Listen mo na yung listen. Yung listen.
Listen.
bless. Ako ba niyo marami na kayo nagtatawa na. Hindi niyo ko nakita.
Well, we're comedians.
To the song.
Right? Lumayo na ga sila sa atin dahil tayo tayo mga baliw.
Pwede na tayo mag-start. Dali na.
Siya si, sino si Borg, sino si Chuck?
Kumabaliw.
Panluloko niyo ga ako, ganon.
Yung lagi oh, yung, yung lagi oh, yung mataas na, mataas yung yes!
And you should have do.
Natiad pa yan, eh, natiad pa. Ano yun?
And you should have. Ayoko na.
This is Charissa Pempengao.
Anong pangalan dito?
Sorry,
Pempengao.
Tempengo.
now I'm done believing in you.
You don't know what I'm feeling.
I'm more than what you made of me. I follow the voice
Ay, napahiya.
Kakalikan sila. Kunan mo yung kilikili. <laughs> Kunan niyo yung kilikili.
gave to me.
Sa mga naninilip.
May kilikili po doon, flawless.
Asan, asan?
Asan ka?
I-zoom mo po, makikita mo.
Nataklo ba ng lalaki?
<laughs> Ipakita mo. Ipakita mo. <laughs>
Ang iyong galing.
Ano, saan nga yun?
Ipakita mo ang iyong galing.
Sayaw, darling.
Matagal na yung sa'yo, darling, na yun eh. Ano pa sa akin? Kaya nga.
Sorry ka. Ayoko na. Wala na. Uy, bibidyo na naman yan sa YouTube.
May video daw sa'yo.
Baka lalagay si Yacht.
Wala. Pwedeng pakipaypay dito?
Ay, hindi ba?
Wala. Ha? Ha?
Ipakita mo.
Hawak ko kanina ang pamaypay ko. Sobanas.
Si Gemma, si Gemma kaya. Ay, upo na, upo na.
Kaya nga yan.
Huwag naman, nakapula pa nga ako.
Ikaw naman, ba't lagi yung ibang gusto mo?
Oo, oh, putang.
Oh, ulit.
Ayun ang pinapala.
Tama na, sa babay na kayo, babay na.
Magpapaalam na po kami.
Adobo.
Magantay ng muling pagbabalik.
Are, are, announcer, are.
Magbabalik po ang art. Ang alin, ang alin?
Ano daw?
Ano pala, excuse me.
Ano daw? Ang Astors?
Ang alin, ang alin.
Ulit, ulit.
Sinasabi mo?
Cut!
Wala na kayo rewind, rewind dito. Ano ka ba?
Game, okay. Nagbabalik ang aming story. Wow.
Kumiskuto. Kumiskuto.
Sama naman ako.
That's her.
Paano makita mo?
Camera girl pala po. <laughs>